At ayun na nga, ayan. Kakatapos lang natin mag-chop. Ayan. Tsaka yung lulutuin para mamayang hapon, minudo. Ayan. Chicken skin. Ngayon, eh, tapos na tayo sa ating mga gagawin. At gagawa na natin to ng paraan. Itong mga sisiw na hindi masyadong lumaki, kailangan na nating ihiwalay ito. Kasi mas, las, mas lalo silang maano sa pagkain. Kailangan natin tanggalin yan at ililipat natin doon sa kabilang ano, kulungan. Kaya pala nakabili na tayo ng ano, ng sisiw kahapon. Sakto, mayroon na tayo mapagkukuhanan. Kaya ayan oh. Kita nyo naman. Kabili tayo, ano, twenty heads. Ayan oh. Magaganda yung sisiw doon. Yan, day old pa lang yan, pero kita nyo naman oh. Malulusog. Tapos next week, kung makadilensya naman tayo ng pambili, bibili ulit tayo. Kasi nga medyo malakas na sila sa pagkain. Katunayan, eh, bumili na naman tayo ng pagkain kanina. Kasi nga yung sixty doon, kahit hindi masyadong lumaki, ayan oh, malakas na silang kumain. Ayan, plano natin gawan ulit dito ng ano, ng kulungan para sa paglilipatan nito. Ayan, dito naman natin ilalagay yung ano, tanggal yung ano. Dito natin ilalagay naman yung tatanggalin nating maliliit doon sa kabila para maano na, makakain na sila ng maayos. Hindi na masyadong masobrahan yung pag, pagkakabansot nila. Ayan oh. Ayan, inayos muna natin yung ano, pinto niya. Ah, saglit lang naman. Ayan, balik na tayo doon. Kaya tayo ng timba, hugasan natin. At yun na lang, hanap tayo sa kabila. Medyo madumi yun. Ah. Ayan, may timba dito. Ito yung paglalagyan natin ng ating mga napili. Hmm, maliliit. Tanggalin na natin yan at para ano, medyo maginhawa na sila sa pagkain. Medyo hindi na siya, sila mabuli. Dito, tingin, may nakita rin ako dito eh. Maliit nung isang araw. Although puro sila maliliit, may mas maliit pa. <laughs> Nasaan na ba yun? Parang nakabawi na ata. Tingnan natin. Kayo, kayo masyadong batugan para lumaki na kayo. Ano? Medyo okay na naman yung mga katawan ng dito. May nakita ko nakaraan isa eh. Boy, padaan.
Ano ba yun? Medyo nakarecover na siguro yung katawan nun. Sobrang liit talaga nun eh.
Oh.
Sa, ayun, sa dulo. Mga comfort lang yung laki siguro nito. Ayun oh. Ito, ito, ito. Wah, halika dito. Oo. Oh, huwag ka nang magulo. Dito, ayun. Oh, hindi naman talaga siya kasi wala pa naman siyang balahibo. Pero isang buwan na yan. Bukas. Bukal na yan oh. Ayun natin dyan. At doon kita alagaan ng maayos. Kasi dito sigurado mabubuli siya. At mamaya, oh, sara natin baka makalabas. Saan ba yung mga ano nito? Ah, wala na. Sara natin. Wala pa dito. Meron pa dito.
Dito naman.
Ayan. Ito. Oh, lumapit agad. Oh, yan nyo. Liit. Wala nga one fourth yan. Isa pa. Ito. Ayan, ito. Oh. Diba? Ayan natin yan. Ayan. Oh, sasama ka. Ito, sama na natin ito. Oh. Hindi ganun kalit, pero mga one half lang. Sama ka na dyan. Ayan, apat muna. Mamaya hanap pa ulit tayo kung meron pa. Ah, nadadapa pa ako. Hmm. Ayan. Ano, wala tayong taga-video kaya mano-mano lang natin papasok to. Oh. Diyan na muna kayo hanggang lumaki kayo. Oh. Payat. Hmm. Mahihina kumain. Hmm. Ito medyo bilugan naman kaso wala. Huli talaga sila. Ayan, apat muna. Mamaya maghahanap pa tayo kung may makikita pa tayo maliliit to. At ililipat natin dyan para naman lumaki sila ng ano, konti. Ayan, wala pa silang pakainan. Ayan, meron na tayong inihanda doon para gamitin. At yung drinker na lang, kuha na lang tayo ng isa doon. Kasi hindi tayo nakabili kanina, kinulang tayo isang drinker. Dapat meron na to eh. Nilagay natin doon sa isang kulungan. O, di ba? Ayan, may kapitbahay na kayo. Ayan, update naman ulit sa susunod na kaganapan sa ating munting ano, manukan. O, di ba?
Oh, magpalaki kayo para hindi kayo matulad sa mga ngayon, oh. Ha, parang pang-harvest na yan dapat. Eh ngayon, wala. Lugi tayo dyan. Alright.